Senador, may iba po ako. May mga panawagan ng ilan nating mga kababayan dahil nga dito sa mga issue ng droga, involve ang ilang mga public officials. Kayo ba'y pabor sa mandatory drug test na sa lahat na matatakbo na mga kakandidato sa susunod na eleksyon?
Siguro, Aljo, i-modify natin yan, no?
Opo, go ahead po.
Para makalusot talaga kung gagawa tayo ng legislation. Ako, pabor na pabor ako na bago ka tumakbo, dapat malinis ka muna. Dahil nga, yung security guard nga, eh, bago ka ma-hire as security guard, dapat drug-free ka, di ba?
Mm. Mm. Opo.
Yan ang aking reasoning dyan. Pero since magiging violation daw sa constitution yan, yung kung idagdag natin yung requirement para tumakbo sa posisyon yung isang tao, wala daw yan sa constitution yung requirement tungkol sa drug test.
Oo.
Eh, nakalagay lang naman doon, eh, Filipino citizen, ganitong edad, dapat resident of the place, gano'n, gano'n.
Oo nga eh. Mm-mm.
Wala daw yan sa requirements.
Yes, sir.
So magiging unconstitutional kung i-require natin yan.
Opo.
But ang akin na lang is kagaya nung pinropose ni Congressman Pulong Duterte ng Davao City na okay yan, hindi natin i-require yan sa pag-file ng candidacy, kundi kung siya ay na-elect na, while he is in office, dapat i-subject siya to regular and periodic mandatory drug testing.
Oh. Regular. Oo.
Para makasiguro tayo na yung nakaupo natin ay malilinis na mga opisyalis na hindi involved sa droga.
How often yan, sir? Mga, yung katagang regular, is it monthly? Quarterly?
Pag-usapan niya sa hearing kung anong kaya ng gobyerno sa budget-wise, no?
Opo. Okay.
Kung pwedeng quarterly, every 3 months, or pwedeng semi-annually, every 6 months.
Mm.
Pag-usapan natin yan. Basta regular para sigurado tayo na maintain yung kanilang pagiging malinis na government official na hindi involved sa droga. At saka yung test dapat, Aljo, sabi ko nga, ang test nga dapat kahit na hindi na hair follicle, ha, kahit na hindi hair follicle, kung sabihin natin mahal masyado yung hair follicle test na yan.
Okay. Anong test, sir? Hair follicle o ihi? Oo.
Kahit na hindi hair follicle, basta covered lahat ng illegal substances na pinagbabawal sa ating dangerous drugs law. Eh ngayon kasi yung pag nag-test ka, ang nakukover lang is shabu at marijuana. Yung cocaine hindi kasama.
Opo, opo.
So kahit na gumagamit ka ng cocaine, kung pag magpa-drug test ka, lalabas doon na negative ka. Negative dahil hindi na covered ang regions ng cocaine.
Ganun ba? Mm-hmm.
So dapat siguruhin natin na lahat ng drug test, mandatory drug test, kasama na ang cocaine doon. May reagents doon na nagre-react sa presence ng cocaine substance.
Kasi sinasabi dito, ang hair follicle test can still detect if an individual used drugs for a long time ago. Pero sabi ng PDEA, 90 days lang daw ito eh. Magva-vary o 90 days, so quarterly.
90 days. So, na 90 days.
Malamang, quarterly.
So, bro, tama, quarterly.
Oo. Sige, sir.
So, yun, kasama yan sa ako man ang nagde-depend sa budget ng PDEA at ng Dangerous Drugs Board.
<laughs> Opo.
Ako ang nag-sponsor ng kanilang annual budget.
Oo.
So, kasama yan doon sa kanilang programa na ang pag-establish ng hair follicle testing laboratory.
Oo.
Kasama yan yung mga machine na kailangan diyan. So, hopefully ma-approve yung i-sponsor natin na budget para by next year makabili na sila ng equipment na yan for hair follicle test at magagamit na natin.
Ano pa, sir? Charter change tayo dito dahil nasa konstitusyon ngayon eh. Or ano pong naisip ninyo na para bang mandatory na yan kung sakasakali po na sumailalim sa drug test lahat ng mga kakandidato sa susunod na eleksyon?
Oo.
Hindi lang siguro next year.
Kailangan talaga ng charter change yan dahil kailangan na amendment ng konstitusyon yan.
Oo nga eh. Yun na nga eh.
Hindi natin pwedeng implementar yan. Hindi tayo pwedeng gagawang batas na maituturing na unconstitutional.
Okay.
So, kailangan in agreement with the Constitution yung gagawin nating legislations.
Okay. Sa pagkalatan, Senador, mensahe na lang sa ato mga igsuong naminaw karon. Go ahead po, Senator Bato de la Rosa.
Well, Aljo, kuwan lang. <laughs> Sa ating mga kababayan, patuloy lang tayo sa ating ginagawa at let's pray hard na gaganda ang takbo ng Pilipinas. Yun lang aking mensahe sa ating mga kababayan. Sana ito gumanda ang takbo ng Pilipinas.
Okay.
Yun lang, Aljo.
Daghang kay salamat, Senador Ronald Bato de la Rosa.
Salamat. Thank you.
May butag.
Ay, buntag, Aljo.
Ingat, sir.
Birada, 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 Birador ng Masa, Aljo Bendijo.